Lalake nakaladkad ng dalawang block ng isang truck matapos siyang maatake ng isang cyclist. Sa bagong security camera footage na ito, makikita natin kung paano namatay ang 27-year-old na si Derek Mael na natanggal na sa life support matapos siyang masagasaan ng isang truck at nakaladkad ng dalawang block pagkatapos niya makaaway ang dalawang cyclist noong May 30. Si Mael at ang kanyang kaibigan ay nagmamaneho pauwi nang inaway sila di umano ng dalawang cyclist. Sinundan ng mga cyclist ang sasakyan ni Mael at nang inilabas ni Mael ang kanyang ulo, sinampal siya ng isa sa mga ito at natanggal ang isang lens mula sa suot niyang salamin. Makikita sa footage na sinusundan ng mga cyclist ang kotse. Binalikan ni Mael at ng kanyang kaibigan ang lens ng kanyang salamin at doon siya sinuntok ng isa sa mga cyclist. Dumating ang isang truck na hindi nakita si Mael. Nasagasaan siya nito at nakaladkad ang kanyang katawan ng dalawang block. Si Brandon Phillips ay nagmamaneho papunta sa kanyang trabaho nang nakita niya ang katawan ni Mael sa kalsada at siya ang unang tumawag sa 911. Hinintay niyang dumating ang paramedics sa eksena. Hindi nakasuhan ang driver na nakasagasa kay Mael, samantalang ang mga cyclist na itinukoy na may pagka-hippie ay hindi pa naaaresto.